Good morning, mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, ito na ang ating update sa kamatis. So nagpupunla na lang po ako para mapalitan po natin ng bagong tanim. So magtanim tayo ulit ng kamatis, no? Kasi nakita natin kasi tayo ikot ay patay na din ang ating mga kamatis kasi hindi lang po siya nabugbog ng dalawang araw o tatlong gabi sa hangin at ulan, nabaon pa din siya sa tubig kasi yung malakas ang ulan galing doon sa kabilang area dito dumaan. So aabot po ng tuhod. <clears throat> So ngayon ito na siya. Wala na tayong tsansa na mabuhay pa ang ating tanim. So may mga ganyan na lang, oh, ilang makikita natin. So mas marami ang namamatay. So ngayon, samahan niyo ako at ipapasilip ko sa inyo ang pag-install, no, ng water pump. Kasi sobrang lalim to, mga ka-farmers. So ngayon ipapakita ko po sa inyo. So samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo ang pag-install natin, no, ng water pump. So ito po ang ating hose. Kasi yung nakasurvive nating talong at saka yung niraton natin na talong, yung nakasurvive natin yung maliit na talong at saka ampalaya, ay dilidiligan po natin ng fertilizer. So ito po, mga ka-farmers, ang dalawang motor, no, na ating ginagamit. Okay, ito po ang isa sa taas. Okay, so ito po, sobrang lalim po ito. Nasa 100 feet po kalalim. So isang motor dito, no, na maghigop sa laman nito at isa naman dun sa baba. So samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. So sobrang tuktok po ito, no, mga farmers, no. Tingnan niyo ang mga tao natin na tumutulong palagi araw-araw sa farm. Bakit po? Anong nangyari?
Wala ni nara din diferensya.
Ano man?
Kay mo pusuyop sa tubig kani dabi na to, dapat mo kuan siya mo pulbo ni. Wala na diay. Murag daan diri, murag hungaw lagi.
Okay, so inaayos po nila, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers.
Dito naman ang pikas sa pikas harap ang
Tingnan nyo, oh, sobrang taas oh. Yan. 100 feet po, no? Yung hose na to, 100 feet po ata simula dito punta sa isang makina. Oh, yan. Then simula rito papunta sa sapa ay 25 feet. So nasa 125 feet. So hindi pwede isang makina lang ang ating gagamitin kasi masusunog po sa sobrang bigat. So dahil meron pa tayong mga nakaka-recover na mga talong na bagong tanim at saka yung bagong niraton natin, didiligan natin ng fertilizer kasi 3 araw na po, no, ang nakalipas noong nanalasa si Bagyong Kristine. So ito na po, maraming mga nabubuwal na mga punong kahoy rito, oh. Tingnan niyo mga ka-farmers. So dito po kami kukuha ng tubig pang lusaw ng fertilizer para idilig. Ayan po. So malinaw naman ang tubig na pagkunan namin ng supply pang ano ng fertilizer. So yan, sobrang taas po, no. Nabuwal sa Bagyong Kristine yung malakas ang ulan na may kasama pang hangin. Pati mga taniman ng saging, oh, nasa ano na tayo, nasa sobrang ano na, lalim na portion, pero natatamaan pa din ng malakas na hangin. Oh, ito oh, yung kahoy, tingnan mo. Sobra namang mga taas, oh, yung kawayan sa taas, oh. So yun po. <coughs> So nandun ang ating motor, pero yung ano to malayo. Nasa 25 feet po, no, simula doon sa football na nakabaon sa tubig papunta doon. Tapos simula doon papunta sa isang motor ay nasa 100 feet ang sukat. Ito papunta doon, oh. Nasa 40 step. Okay, so sa inyong lahat, bago tayo magtapos, mega shout out po. So hanggang dito na lang, no, mga ka-farmers. So ito po ang dalawang motor na ginagamit natin para hindi mapwersa ang sa baba. So inaayos nila kasi pag singaw, hindi din hihigop ng tubig. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye bye. Maraming salamat.